Mga ka-Good Vibes Rat. Ngayong araw po ay ngayon ko po ibibigay yung helmet doon sa aming isang merchandiser sa Garcia, Batangas. Dahil kwento ko muna po. Unang beses ko po siya makita nung ako po ay papuntang Lipa at siya naman ay papasok sa isang tindahan. Sabi ko, hindi ko siya naabutan pero alam ko po yung kanyang motor at yung kanyang likodan. Sabi ko, parang si dicer namin yun ah. Bakit hindi naka-helmet? Sabi ko nung gayon. Sa sarili ko. Akala ko naman ay kumain lang sa malapit kaya hindi na siya nag-helmet nung pupunta na. So kahapon, nakita ko ulit siya. Nakita ko siya sa kanya sa aking side mirror. Like, aba, dicer namin ulit to ah. Naka-green. Naka-green naman siya. So ngayon, nung naabutan niya ako sa bandang Alupay, binati niya ako. Sabi ko sa kanya, ay bakit hindi ka naghi-helmet? Sabi ko ng gayon. Sabi ko sa kanya ay dapat naghi-helmet ka. Kasi ang lugar niya ay San Juan, Muson San Juan. Going, papasok sa trabaho, sa Garcia. Eh, saan ka nadaan pagka umaga? Sa Alupay siya nadaan, Alupay simbahan sa sementeryo, then lalabas siya doon sa may Garcia na. So malapit na doon sa tindahan. So wala naman talagang checkpoint talaga doon. So lahat ng mga dumadaan doon, eh, safe na safe pagdating sa mga checkpoint. So ngayon, sabi ko sa kanya kahapon, bakit wala kang helmet? Ay sir, wala pong pambili. Yun yung pakumbaba, makumbaba niyang sagot sa akin. Sir, wala pa pong pambili eh. Sabay ngiti niya sa akin. Ay gayon, sabi ko. Sabi niya, siya, meron namang helmet doon na pinaglumaan sa amin at hindi na rin ginagamit. Sira nga lang yung tornilyo dito sa may ano, sa may salamin, sa may gilid, gilid-gilid. So bibigay ko sa iyo. Half face siya, pero pwede pa, maganda pa siya. So at least safe yung ulo mo, sabi ko sa kanya. So bibilhan ko muna siya ng tornilyo at ibibigay ko sa kanya. Bibigay ko sa iyo, sabi ko sa iyo, sa kanya. So kahapon dumaan ako sa bayan. Sabi ko, ay sige bukas ibibigay ko sa iyo bukas dahil ruta naman ako sa iyo bukas. Makikita tayo bukas. So bumili muna ako ng tornilyo at ito yon. Wala po akong pambili rin. Wala akong pambiling brand new na helmet para sa kanya. Kaya paras kami, walang pambili. Pero meron akong pinaglumaan. So ayan, binilhan ko na siya ng tornilyo. Yan o. Yan, tornilyo. Kabilaan yan. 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 Kita niya? So, Parehas kami walang pambili. Pero meron akong extra na hindi na talaga ginagamit. Nakaimbak lang, nakatago lang sa isang tabi. Yan o. Sa ako, may visor to, may visor. Ibigay ko sa kanya. Ayan. So, kahit naman maimbak dito sa aming bahay, hindi mapapakinabangan, ibibigay na natin para mas mapapakinabangan. So, yun nga, wala po akong pambili ng brand new para sa kanya. Eh, siyempre gusto ko safe siya. Ayoko rin naman na umabsent siya dahil nadisgrasya o ano man, eh, malayo naman sana sa mga disgrasya. So, unahan natin. Unahan natin yung mga ganong senaryo na mangyayari. So, ibibigay natin yung available dito sa bahay. So, wala po akong pambili na brand new, kaya sa pinaglumaan na lang. Ingat, ingat.